Magsisimula tayo ngayon sa ating bagong serye ng pag-aaral. At ito ay patungkol sa pagiging mabuting katiwala ng lahat ng meron tayo. Ito ay tungkol sa stewardship sa talent, time, and treasure. Pag-aaralan din natin ang financial responsibilities patungkol sa giving, mga utang, tungkol sa budgeting, kasama ang pag-iimpok ng pera at sa tamang pag-i-invest. Kaya panalangin ko, gabayan tayo ng Panginoon sa buong yugto ng ating pag-aaral. Panginoon Diyos, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa inyong kadakilaan at kabutihan sa buhay namin. Gabayan niyo po kami, gabayan niyo po ako sa aming pag-aaral tungkol sa pagiging mabuting katiwala na lahat ng pinagkakaloob ninyo sa bawat isa sa amin. Samahan niyo kami, Panginoon, hanggang sa matapos ang buong serye na ito ng aming pag-aaral. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Bago tayo magsimula, kailangang maintindihan muna natin maigi ang pinakamahalagang dapat nating maunawaan. Basahin natin ang unang mga Kronika twenty-nine eleven to twelve. Sa inyo ang kadakilaan, ang kapangyarihan, ang karangalan at ang pagtatagumpay sapagkat inyo ang lahat ng nasa langit at nasa lupa. Sa inyo ang kaharian at kayo ang dakila sa lahat. Sa inyo nagmumula ang kayamanan at ang karangalan at kayo ang naghahari sa lahat. Taglay ninyo ang kapangyarihan at kadakilaan, at kayo ang nagbibigay ng lakas at kapangyarihan sa lahat. Sinasabi sa mga talata na lahat ng nasa langit at sa lupa ay sa Panginoong Diyos maging kapangyarihan at karangalan at pagtatagumpay. Siya rin ang nagbibigay ng lakas at kapangyarihan sa lahat at sa madalit salita, siya ang naghahari sa lahat. Kung ang Diyos ang may-ari ng lahat ng nasa langit at lupa, sa Kanya nagmumula ang kayamanan at karangalan at siya din ang nagbibigay ng lakas at kapangyarihan sa lahat. Ano naman ang papel na ginagampanan natin? Tayo po ay ginawa niyang mga katiwala ng lahat ng ipinagkakaloob sa atin. Tagapamalaga lamang tayo ng lahat ng mayroon tayo. Unang Pedro four ten. Bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin ninyo sa kapakinabangan ng lahat ng kakayahang tinanggap ng bawat isa sa inyo. Ayon sa talata, maging mabuting katiwala tayo. Ang katiwala ay tagapamalaga, tagapangasiwa. Tayo ay mga administrador ng iba't ibang kaloob ng Diyos sa atin. Sa bagong pag-aaral natin ay matututunan natin paano maging mabuting tagapangasiwa ng lahat ng pinagkatiwala sa atin ng Diyos. Hindi lamang sa pera, kundi kasama ang time, talent, and treasure.
Kung hindi natin alam at naintindihan na pagmamay-ari ng Diyos ang lahat ng meron tayo, malaki po magiging problema natin sa buhay. Lucas sixteen eleven. Kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? Kung hindi tayo mabuting katiwala at tapat sa lahat ng ipinagkaloob sa atin ng Diyos, at hindi rin tayo tapat sa paggamit ng kayamanan dito sa mundo, hindi niya ipagkakatiwala sa atin ang tunay na walang hanggang kayamanan sa langit. Kaya ipinapakita sa talata na ang plano ng Diyos ay hindi lamang maging mabuting katiwala tayo dito sa lupa, kung hindi, pati kayamanan niya sa langit. Ang paraan ng ating paghawak sa pera ay nakakaapekto sa ating pakikipag-ugnayan sa Panginoon. Ikinukumpara ni Jesus ang paraan ng paghawak natin sa pera sa kalidad ng ating spiritual na buhay. Kung ang ating paghawak sa pera ay naayon sa kanyang mga kautusan, tayo'y magiging malapit kay Kristo. Subalit, kung hindi tayo tapat dito, magiging malayo tayo sa pakikipag-ugnayan sa Kanya. Ito ay inilarawan sa talinghaga tungkol sa tatlong alipin kung saan kinikilala at ginagantimpalaan ng Panginoon ang katapatan ng kanyang mga alipin. Mateo twenty-five thirty. Ang paghahari ng Diyos ay maitutulad sa isang taong maglalakbay. Kaya tinawag niya ang kanyang mga tauhan at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari-arian. Binigyan niya ng salaping ginto ang bawat isa ayon sa kanilang kakayahan. Binigyan niya ang isa ng limang libong salaping ginto, ang isa naman ay dalawang libong salaping ginto, at ang isa pa ay isang libong salaping ginto. Pagkatapos nito, siya'y umalis. Kumilos agad ang tumanggap ng limang libong salaping ginto at ipinangalakal iyon. Kumita siya ng limang libong salaping ginto. Gayon din naman ang tumanggap ng dalawang libong salaping ginto ay kumita pa ng dalawang libong salaping ginto. Ngunit ang tumanggap ng isang libong salaping ginto ay humukay sa lupa at itinago ang salaping ginto ng kanyang Panginoon. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik ang Panginoon ng mga tauhang iyon at sila ay pinag-ulat. Lumapit ang tumanggap ng limang libong salaping ginto at sinabi, Panginoon, ito po ang limang libong salaping ginto na iniwan ninyo sa akin. Ito naman po ang limang libong salaping ginto na tinubo nito. Sinabi sa kanya ng Panginoon, Magaling, tapat at mabuting lingkod. Halika, samahan mo ako sa aking kagalakan. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya gagawin kitang tagapamahala ng malaking halaga. Lumapit din ang tumanggap ng dalawang libong salaping ginto at ang sabi, Panginoon, ito pong iniwan ninyo sa aking dalawang libong salaping ginto. Ito naman po ang dalawang libong salaping ginto na tinubo nito. Sinabi ng kanyang Panginoon, Magaling, tapat at mabuting lingkod.
Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya't pamamahalain kita sa malaking halaga. Samahan mo ko sa aking kagalakan. Lumapit naman ang tumanggap ng isang libong salaping ginto at sinabi, alam ko pong kayo'y maigpit at pinipitas ninyo ang bunga ng hindi ninyo itinanim at inaani ninyo ang hindi ninyo inihasik. Natakot po ko, kaya't ibinaon ko sa lupa ang inyong salaping ginto. Ito na po ang inyong salapi. Sumagot ang kanyang Panginoon, masama at tamad na lingkod. Alam mo palang pinipitas ko ang bunga ng hindi ko itinanim at inaani ko ang hindi ko inihasik. Bakit hindi mo na lamang inilagay sa bangko ang aking salapi? Kahit paano tinubo sana ito. Kunin ninyo sa kanya ang isang libong salaping ginto at ibigay sa may sampung libong salaping ginto. Sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at magkakaroon ng sagana. Ngunit ang wala, pati ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Itapon ninyo sa kadiliman sa labas ang walang silbing taong iyan. Dooy mananangis siya, mangangalit ang kanyang mga ngipin. Alam niyo, pinapakita dito na ang taong maglalakbay ay si Jesus. Ang mga alipin ay tayong mga tagasunod ni Jesus. Katulad ng talinghaga, nagbigay din si Jesus ng responsibilidad sa kanyang mga tagasunod. Ipinangako ng Panginoon na siya ay muling babalik balang araw. Ang talinghagang ito ay madalas na binibigyang kahulugan bilang isang aral tungkol sa kahalagahan ng matalinong paggamit ng mga talento at yaman na ibinigay ng Diyos at hindi dapat sayangin o lustayin man lamang ito o maging kumpante lamang tayo. Binibigyang diin dito na ang idea na ang mga tapat at responsable sa paggamit ng kanilang natanggap ay gagantimpalaan. Habang ang mga pabaya o natatakot ay haharap sa kanya na may consequence dahil hindi siya naging mabuting katiwala. Ang isang matalino at tapat na katiwala ay magiging tapat sa pera ng kanyang Panginoon at aalagaan ang mga pinagkatiwala sa kanya dahil alam niyang babalik ang Panginoon balang araw. Alam niyang siya ay pansamantala lamang gumagamit ng kotse o pansamantala lamang na namamahala ng negosyo ng kanyang Panginoon. Ang isang mabuting katiwala ay maghahanap din ng mga paraan upang palaguin at pahusayin ito. Kailangan nakikita natin ang mga bagay na ito, na ito ay ipinahiram lamang na puhunan sa atin ng Panginoong Diyos at kinikilala nating lahat na mayroon tayo ay pag-aari ng Diyos. Kung ito ang laman ng ating puso ay malulugod siya dahil ito ay naaayon sa kanyang kalooban.
Sa verse twenty-nine, habang humahawak tayo ng pera ayon sa pamamaraan ng Diyos, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na pumasok sa kagalakan ng isang mas malapit na relasyon sa ating Panginoon Diyos. Ayon sa mga talata, may tendency kasi tayo na mas mauna sa ating puso ang mga ari-arian at ito ay nakikipagkumpetensya sa ating relasyon sa Panginoong Diyos. Ang pera ay isang pangunahing katunggali ni Kristo sa pamumuno sa ating buhay. Kaya tinatalakay sa Bible ang tungkol sa pera at ari-arian ng higit two thousand three hundred fifty na mga talata. Mas maraming sinabi si Jesus tungkol sa pera at ari-arian kaysa sa anumang iba pang paksa sa Biblia. Sinasabi sa atin ni Jesus na kailangan nating pumili ng isa lamang sa dalawang Panginoon na ito. Sa talinghaga ng tatlong alipin, hindi lang pera ang pinagkakatiwala sa atin ng Diyos, maging ang ating time, treasures, and talent. Lucas sixteen thirteen, walang aliping makapaglilingkod ng sabay sa dalawang amo, sapagkat tatanggihan niyang isa at susundin naman ang isa. Magiging tapat siya sa isa at tatalikuran ang isa. Ganon din naman, hindi kayo makapaglilingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan. Malinaw na sinabi ni Jesus na hindi tayo maaaring maglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon. Paano ba malalaman kung ang pera na ang iyong nagiging Panginoon sa buhay? Karamihan sa atin ay nabubulagan dito. Tanungin natin sa sarili, ang pera na ba nagdidikta sa buhay ko? Ang pera na ba ang Panginoon sa buhay ko? Paano ba talaga natin malalaman kung dinidiktahan na tayo ng pera? Alam nyo, ayon kay Doctor Roger Barrier, narito ang ilang sintomas kung ang pera ang iyong nagiging Panginoon at siya na ang Diyos sa buhay mo. Overspending. Mas malaki ang ginagastos mo kaysa iyong kinikita. Marami sa atin, one day millionaire. Ibig sabihin, kapag nakatanggap ng sweldo, gastos dito, gastos doon, kaya malayo pa ang sweldo sa katapusan, ubos na yun sa A fifteen. At ang hindi maganda, yung iba, nakasangla na yung A T M card. Nung hindi pa ako Christian, ang perspective ko ay kailangan dumaming kinikita kong pera para makabili ako ng mga gusto ko sa buhay at matupad ang mga pangarap ko sa pamilya. Subalit habang nagsusumikap ako at kumikita, lumalaki naman ang gastusin sa pamilya. Kaya lagi na lang ako naghahabol. At dahil hindi masapat ang kinikita ko, parang napagod na ako. Marami akong pangarap na ibig kong tuparin, subalit parang hindi mangyari dahil sa palaging may mga circumstances na dumarating at nagiging parang balakid sa mga pangarap ko. Nagsimula akong malungkot at mawala ng pag-asa. Subalit may plano pala ang Diyos sa akin. Dahil sa kanyang habag, inabot niya ako at nung nakakilala at tinanggap ko siyang Panginoon at tagapagligtas, humingi ako ng kapatawaran sa lahat ng mga nagawa kong pagkakamali sa buhay.
Alam niyo, tapat talaga ang Diyos, kaya unti-unti niya akong binago sa aking perspektibo sa buhay. Nung pinadala ko ng Panginoon sa training ng financial stewardship, natutunan ko na ang problema ko pala ay overspending. Pangalawa, hindi ako marunong magtabi sa kinabukasan at gamitin sa tamang kinikita ko. Sa madalit salita, hindi ako mabuting katiwala. Hanggang ngayon, patuloy pa rin akong binabago at tinatama sa lahat ng ginagawa ko upang maging mabuting katiwala ng mga ipinagkaloob niya sa akin. Ano pa ba ang mga sintomas kung pera na ang naghahari sa iyong buhay? Compulsive buying. Ang compulsive buying ay yung hindi mo mapigilan mag-shopping o gumastos kahit hindi naman kailangan. Ginagawa mong paraan ng paggastos upang ma-relieve ka sa stress, sa anxiety, depression o mga negative na damdamin para masiyahan ka. Tapos nagsisisi ka o nagigilty pag nakagastos ka na. Subalit patuloy mo pa rin ginagawa to kahit hindi ka na-stress at depressed. Ang isa pa, being discontent with the things we have. Ito naman yung patuloy kang bumibili ng laging bago. Halimbawa, sa gadgets, hindi ka paiiwan. Basta may bago, ikaw ang pinakaunang magkakaroon. Wala pa sa store, nag- naghahanap ka na kung saan pwedeng mag-pre-order. Madali ka ding mainggit sa iba dahil hilig mo ikumpara kung ano meron ka sa iba at kapag nalaman mo na mas mahal at mas maganda yung sa kanya, hindi ka papatalo dahil hindi ka na kontento sa kung anong nasa iyo. Isa pa ay regular kang nagpapalit ng mga gamit kahit ipangutang mo. Maaaring gamit sa bahay, gamit sa sarili tulad ng damit dahil tingin mo luma na at outdated kahit ito ay mapapakinabangan mo pa. Hoarding earthly treasure. Ito ay sintomas din. Halimbawa, ay yung mga taong mahilig bumili ng mga bagay na itatago lamang at hindi ginagamit tulad ng mga damit, sapatos, gadgets, o collectibles. Hindi niya napapansin na nagiging obsessed na siya dito hanggang hindi na niya makontrol ang kanyang sarili sa paggastos. Alam niyo, may mga tao na puno ng mamahaling kasangkapan ng hapagkainan ng kanyang platera. Puno ng mamahaling plato, kubyertos na ang kaganda. Subalit ang ginagamit nila ay yung pangkaraniwan lamang kapag silang pamilya ay kumakain. Pang-display lang pala ang mga yon upang ipakita at ipagmalaki sa mga bisita. Isa pang halimbawa ay yung mga taong mahilig bumili at mangolekta ng mga mamahaling artwork, antik alahas, mga art to find na mga libro, at iba't ibang mga bagay dahil sa monetary value hanggang mapuno ang kanyang bahay ng mga gamit na ito. Basahin natin ang Lucas twelve sixteen to twenty-one. Pagkatapos, isinalaysay ni Jesus ang isang talinghaga. Isang mayaman ang umani ng sagana sa kanyang bukirin. Kaya't nasabi niya sa sarili, ano ang gagawin ko ngayon? Wala na akong paglagyan ng aking mga ani. Alam ko na, ipagigiba ko ang aking mga kamalig at magpapatayo ko ng mas malalaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ibang ari-arian.
Pagkatapos ay sasabihin ko sa aking sarili, marami ka nang naipon para sa mahabang panahon, kaya't magpahinga ka na lamang, kumain, uminom at magpakasaya. Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal, sa gabi ring ito'y babawian ka ng buhay. Kanino ngayon mapupunta ang mga inilaan mo para sa iyong sarili? Ganyan ang sasapitin ng mga ng sino mang nag-iipon ng kayamanan para sa sarili. Ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos. Ayon sa mga talata, makikita nating makasarili ang taong ito. Hindi niya iniisip ang pagbabahagi ng kanyang kayamanan o ang pagbibigay nito sa mga mahihirap o ang paggamit nito para pagpalain ng kanyang komunidad. Iniisip niya na ang pagkakaroon ng pera ay sapat na upang maging gantimpala sa kanyang sarili at pagpapagod. Nakakalimutan niyang hindi niya pag-aari ang mga kayamanan, kaya sa gabi ring iyong mismo, siya ay binawian ng buhay. Naging wala ng halaga ang kanyang yaman sa mundo nung siya ay namatay na. Hindi na niya mararanasan ang kaligayahang natamasa niya noon dahil sa mga inipon niyang pansarili lamang. Iba na ang makikinabang sa lahat ng kanyang pinaghirapan na kanyang iniwan. Dapat sana'y mas binigyan niya ng pansin ang kanyang relasyon sa Diyos. Sa Marcos eight thirty-six, sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao, makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili. Ang isa pa ay robbing God of the top portion of our income. Hindi ka nagtatabi ng tithes. Gumagastos ka muna sa pansarili mo hanggang naubos mo na rin pati yung pang-tithe mo. Kakauntian mo na lang tuloy yung tithe mo dahil umunti ang kinikita mo. Maaring kung ano na lamang ang natira sa pera mo ang ipang-tithes mo. Tatalakayin natin ito sa mas malawak na pag-aaral sa susunod. Walang ipon man lang, walang natitira lagi sa bangko dahil excited gumastos. Borrowing money from depreciating items. Isang pangkaraniwang halimbawa ito ay yung paghihiram ng pera para makabili lamang ng mamahaling gadget tulad ng cellphone. Yung hindi naman kinakaya yung sa status ng kanyang kinikitang pera, kaso kinakaya to the point na ipangutang ito. Ang isa pa ay cheating on income tax. Isa din sintomas to, kaya halimbawa nagnenegosyo ka, dadayain ang pambayad sa buwis upang mas malaki ang maging income. Ilan lamang ito sa mga sintomas kaya palagi tayong paggabay sa Panginoong Diyos sa lahat ng ating mga ginagawa sa buhay. The scope of stewardship. Kapag napag-uusapan ang pamamahala, karamihan sa mga tao ay iniisip ang iisang aspeto lamang, pera. Ngunit mula sa pananaw ng Biblia, ang pamamahala ay sakop ang lahat.
Sinasaklaw nito ang bawat aspeto ng buhay, kabilang ang ating oras, talento, pati na rin ang ating yaman. Ang pamamahala ay tapat na paggamit ng anumang ibinibigay sa atin ng Diyos. Mga oportunidad, interes, kakayahan, trabaho, pamilya, talento, mga espiritual na kaloob, lupa, pera, at iba pa para sa kanyang kaluwalhatian. Ang tema ng pamamahala ay makikita mula sa Genesis one two. Nang gawin ng Diyos ang lalaki at babae bilang mga katiwala ng planetang ito. Basahin natin yan sa Genesis one twenty-six to thirty. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, ngayon likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon, sa himpapawid at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit. Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilalang na isang lalaki at isang babae. At sila'y pinagpala niya. Sinabi niya, magpakarami kayo, punuin ninyo ng inyong mga anak ang buong daigdig, at kayo ang mamahala dito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa tubig, sa mga ibon, sa himpapawid at sa lahat ng mga hayop na nasa ibabaw ng lupa. Binibigay ko rin sa inyo ang lahat ng uri ng halamang nagkakabinhi at mga bungang kahoy bilang pagkain ninyo. Ang lahat ng halamang luntian ay binibigay ko naman sa lahat ng hayop sa ibabaw ng lupa at sa lahat ng mga ibon. At ito nga ang nangyari. Number three, the lifestyle of stewardship. Kung ang biblical stewardship ay sumasakop sa bawat aspeto ng buhay, kailangan natin dito ang commitment. Kailangan nating iharap ang ating mga sarili sa Diyos bilang kanyang mga lingkod na walang anumang kondisyon. Ang tunay na isyu ng pamamahala ay kung pinamamahalaan ba natin ang ating mga gawain at ari-arian na parang atin o parang pag-aari ng Diyos. Ang lifestyle natin ay nakikita sa mga desisyon sa lahat ng ating ginagawa at ang pinakamahalaga sa mga desisyong ito ay ito. Ako ba ang Panginoon ng aking buhay o ang Diyos ang Panginoon ng aking buhay? Tayo ba ay namamahala sa sariling buhay o isinusuko natin ito sa pamahala ng Diyos? Alam man natin o ito hindi, humarap tayo lagi sa ganitong kalagayan. Ang ating sagot sa tanong na ito ang magsiset kung paano natin pamamahalaan ang oras, kakayahan at pera na pinagkatiwala sa atin ng Diyos. Lahat tayo ay may mga legitimate na physical at psychological na pangangailangan at nais ng Diyos na magtiwala tayo sa Kanya upang tugunan ang pangangailangan na ito. Nililinlang tayo ni Satanas upang umasa sa ating sariling kakayahan at yaman upang matugunan ang ating pangangailangan. Samantalang sinasabi ng Diyos na sa Kanya tayo umasa. Alam niyo, ang pamumuhay na hindi makasarili ay ang sentro ng pagiging matuwid at ang pagiging makasarili naman ay ang sentro ng kasalanan. Marcos nine thirty-four, hindi sila makasagot sapagkat ang pinagtatalunan nila ay kung sino sa kanila ang pinakadakila. Naupo si Jesus, tinawag ang labindalawa at sinabi sa kanila, ang sino mang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat. Ang mauna para sa kaharian ng Diyos ay ang pag-unawa na hindi tayo dakila. Hindi tayo karapat-dapat sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Hindi tayo karapat-dapat sa entitlement sa mga bagay na meron tayo o posisyon sa anumang larangan natin sa buhay. Ang pagkilala at pagpapala ng Diyos sa atin ay dahil sa kanyang pag-ibig, hindi dahil sa ating mga pagsisikap. Kaya ang pinakadakila sa kaharian ni Jesus ay ang taong kinikilala ito sa pamamagitan ng paghahanap sa Diyos kaysa paghahanap sa kanyang sarili. Pangalawang Korinto five seventeen. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Nang tayo'y magtiwala kay Kristo, ipinagpalit na natin ang luma sa bago. Tayo ay lumipat mula sa kamatayan patungo sa buhay. Mula sa kadiliman patungo sa liwanag. Mula sa bulag nating paningin patungo sa pananampalataya. Filipos three twenty. Subalit sa kabilang dako, tayo ay mga mamamayan ng langit. Mula rooy, hintay nating may pananabik ang Panginoong Hesukristo, ating tagapagligtas. Nagkaroon na tayo ng bagong citizenship. At mula sa isang makalupang mamamayan, patungo tayo sa pagiging mamamayan ng langit. Ang tunay na pamamahala ay sumasailalim sa pagpapalit na ito sa isang pamumuhay ay inayos ng pagiging Panginoon ni Kristo sa lahat ng bagay. Malaya tayo magbigay ng walang inaasahang kapalit dahil ang ating mga pangangailangan ay lubos na natugunan na ni Kristo. Kaya lagi nating alalahanin sa ating buhay na tayo ay mamamayan ng langit. Ang binibigyan natin lagi ng pagpapahalaga ay ang mga bagay na kailangan nating paghandaan para sa ating magiging buhay kasama ang Panginoong Hesus. Ipagpapatuloy po natin ito sa susunod na serye dito sa Biblical Stewardship sa susunod na linggo. God bless!